Makinig kayo sa akin, Vlad, Elon. Sinisiraan lang ako ng magkakapatid na yon. Bakit ba ayaw ninyong maniwala sa akin? I am your mother!
Ma'am, hindi lang yung articles ni Beth ang nabasa ko. Napanood ko rin ang interviews. Pati yung reporter na pinatay. Hindi pa rin ba kayo aamin sa amin, ma'am?
No! Dahil si Beth nagpanggap na Angela para maghiganti sa sarili niyang kapatid. Kung nagawa niyang siraan si Diana, bakit hindi niya magagawa sa akin yon?
Pinakita sa akin ni Beth ang mga files na meron siya, ma'am. Ang masakit, di namin akalain na magagawa mo yun.
Dahil hindi ko naman nagawa. Wala naman akong ginawa. Lahat yun mga balita, kasinungalingan. Wala silang matinding ebidensya.
Yung 3 milyon na nakaw sa noon, saan mo kinuha yun, ma'am? Bakit dito nakatago sa bahay? Can you explain that?
Vlad, pati ba ikaw ngayon? Pinagdududahan mo ba ako, Vlad?
Ma'am, hindi naman sa ganun. But if you want to clear your name, then hayaan natin magkaroon ng investigation. Face it.
I can't believe this. Kayong dalawa, mga anak ko kayo. Naging masama ba akong ina sa inyo? Ginagawa ko ang lahat para sa inyong dalawa. Pero hindi ko kinakaya. Yung kayong dalawa pa ngayon ang huhusga sa akin ng ganito.
Ma'am, magpahinga ka na. You need to rest. Elon.
Mga hayop kayo ng mga kapatid mo, Diana. Pati ka na, baby.